Malaki po kasi hindi po kami padaanin sa aming daan papuntang dagat. Ang aming mga bangka ay hindi magamit kasi wala kaming maduduungan.
Hmm.
Eh, hindi rin po kami, pinagbabawalan po kaming ibaba yung mga maliliit na bangka dahil meron nga po kami dinuduungan na maliit lang pero hiram lamang po yun, pansamantala. Eh, hindi, yung mga ibang kuwan, baga nag-aano-ano lamang po kami sa isang bangka na para lang kami may makunan.
Hmm.
Kumbaga, hindi pa rin ano sa aming paghahanap buhay yun.
Opo.
Tapos, dadaan po kami dyan, pinagbabawalan po kami sa dati naming tinitirhan.
Hmm.
Yun lamang po. Malaki po talaga ang kawalan sa amin nung pagkakademolish na yun.
Hmm.
Eh, ngayon po, ganito na nga lamang po kami.
Hmm.
Halos wala na nga kaming manghuli, isda, pagbabawalan pa kami.
Hmm. Hmm.
Yun po.
Thank you po.
Tama.